Hello po mga kaibigan! Kumusta na kayo dyan? Meron po akong tanong. Gusto nyo bang maging bihasa sa chess? Gusto nyo din bang aangat yung ratings nyo? Kayo ba ay nangangarap na sana ang ratings nyo ay aabot ng 2,000 sa Lichess or sa chess.com? Kung ganon, meron akong ibibigay na tips. Ito po ay 100% effective. Number 1, dapat po ay maglaro ka ng chess palagi. Alam nyo po, ang chess kasi ay isang laro ng diskarte at kasanayan. Kung gusto nyo po na maging bihasa, kailangan nyo pong maglaro ng madalas. Pwede kang mag-play online sa chess.com o di kaya sa lichess.org dahil yan ang pinakamabisang paraan upang matuto sa larong ito. Pangalawa, pagkatapos ng bawat laro, whether it's online or over the board, kailangan po ay huwag nyo pong kalimutan na suriin at balikan ang inyong mga moves. Ibig sabihin, dapat nyo pong i-analyze ang bawat laro nyo po. Yan ay makakatulong sa iyo na matukoy ang iyong mga maling moves, kung saan ka mahina, saan yung mga pagkakamali mo, at yung mga pagkakamaling iyon ay hindi na mauulit. Pero, paano mo ito magawa na hindi mo nga alam kung saan ka nagkamali? Hindi mo nga alam kung anong dapat i-move, ano ang tamang estratehiya, ano yung tamang sequence ng mga openings. Ang tip number 2 na ito ay talagang makakatulong sa inyo ng husto. Ito po ay number 2, kukuha kayo ng personal trainer. Sa aking pagkaalam, ang pagkuha ng personal trainer, lalong-lalo na kung ang trainer mo ay isang titled player, halimbawa National Master, International Master, o kahit Grandmaster, FIDE Master, ganyan, no? Meron pong bayad. Ito po ay nagkahahalagang minimum na 500 pesos per hour. Kada oras yun, 500 pesos. Pero, mai-improve talaga ang inyong mga laro. Kinakailangan na mag-invest tayo ng pera sa mga ganito kung gusto nating maging bihasa. Mag-hire tayo ng personal trainer. Siyempre, yung mga trainer na bihasa din sa larong ito. Para naman sa akin, kung gusto nyo po na ako'y maging isang personal trainer nyo po dahil gusto ko pong makatulong, pwede na po sa halagang 200 pesos per hour. Pwede ko na pong ituro sa inyo kung ano talaga ang sikreto ng ibang players, bakit sila ay napakabihasa sa larong ito. Yan po ay dahil meron po silang personal trainer. So kung gusto nyo pong mag-avail sa maliit na tulong na ito, pwede nyo po akong kontakin at magsimula tayo para aangat ang rating nyo. Maraming salamat. Bye-bye.